Kabaw na to, dol. Kay nagipakaon siya. Di nagkaog tadlong. Karon kay kwaon ko na, kay idaro ko na. Nanawa kay kaon, mga idol. Kung nagsakay tas tong kabaw nga turo, mga idol. Magandang araw diha sa inyo, mga kaparmer. So mao na itong obra, gikuha na ko si Turo, gisakyan ako kay para mag-arado sa may kadali, dol, ha. So tan-awa ba ang akong araduhon ron area, mga idol. Akong darohon nga area unsa gid kalibon, mga idol. Akong testingan nagpakamang kay lisod makaing pagbas sa tao, mga idol, kay mahal kaayong bayad. Unya luwas sa mahal ang bayad, mga idol, di pa mo tadlong og trabaho ba. Mao na o nag-agi na ta sa kakahuyan kay layo pa dutay ang atong daruhon dito pa sa babaw to sa dool sa akong farm to sa Kapatagan, mga idol. So, dito ang daruhon ato. So dire ta agi kay namas tabok akong gibutang ang kabaw. Dako na mong area nga among girintahan nga daghang ay halabon ba. Dire na ako gibutang kabaw, dol, kay daghang ay halabon diri, dol. So shout out dyan sa mga farmer nga may kay sakyan si Toro, dol, oh, nga nagapanood ko perme dyan sa akong obra. Salamat kay sa inyong suporta, mga ka-farmer ha, mga ka-idol. Ay mo kabalaka kay naaraman ko, tuloy-tuloy raman akong obra diri ta agi sa unahan baw. Basig mo tubog ka, mo apil kog tubog, patay tayo dyan. No, hubas na pong tubig, mga ka-farmer, oh. So si Toro karon ra nato patubugon kay alas 7 pa man yan na. Kailangan nato magdaro sa kadali kay ang kabaw, mga idol, ug di nato idaro, labi na og turo, gabahis, mga idol. Og malaksis sila kayo ba, lagsik ilang lawas, maliksi sila kayo magbahis, may tendency magud nga ang kabaw nato makabuhi niya, mulayas or makaperde uban niya kabaw. So delikado kay dulo, mahulog ta dire, delikado kay dulo, ibangin sa ilawom. So hapit kita maabot na, musaga pa tag bakilid dutay kay ikot-ikot ra man ang gianan, dol, kay lisod mo gud kay ang gianan sa kabaw dre kay lawom kay sapa ba na anak tulad anak dolo. Sige, kung mahulog tong duharan datugan ko, patay ta ni <laughs> na ana, dol. Dol-dol ni dutay ang atong teritorya sa teritoryo sa atong gulayan. So makita na gid yung naong nako, dolo, baga kay naong tawhana.
Di pa, dol oy, mauwaw pa usahay mo ning di pa baga ay naong nato. Kailangan mo video ta baga ay tagnawong, dol, no? Para dili ta mauwaw sa atong mga fans. Ayun no. Abi nimo, dol, nag-unsar ko, nagpungko ko dre, nagsakay ko ka turo hay no. Tanawa, dol oh. Ang turo si turo oh. Ina pa ko nagsakay, dol. Ina pa ko kay nagsakay, dol, sa turo na tong kaabaw, dol oh. Yan si turo, dol oh. Kusgang kaya basing sagkahon, dol. Birada. So tanawan yung area, dol ha. Nga akong darohon ron. So magdaro sa taron kay kadali lang. Iwa pa manggod. Nagpasaka pa mig tubig, nag-andar ang water pump, dol oh, do sa pa. Ang balay namo dati, dol oh. Yun. Nagsabot ko dig manok kay daghang manok diri, dol, wa man ning duol. Ilahan na kayo gid. Ayan. Ayan. So tan-awon niyo akong darohon, dol ha. Tanaw, dol, akong area nga darohon. To taga hawak ang sagbot ani, dol. Uni hagbas-hagbas ako warning padumugan diretso daro para makaagi ta. Mo pahagbas patag tao, dol. Sagbot makahiya pag dol lahat. So kailangan tayo magbots at maglab. How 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 dari nang kadaro, dol oh. How. How. Ang area, dol oh. Perting libunag istanan, dol. Ang agi na ko tong sa kaadlaw galimpa ang sagbot ng pating tagbaga, dol. How. Pagka kay sagbot, dol oh. Tupad mo gani sa akong kitam nagkuryoso, dol oh. Nawa sagbot oh. Ang sa kaadlaw ang agi nako kay taga. Aw! Pati ning libunag istanan, dol, pero nalaya na sagbot oh. Nawa, dol oh. Na hawa na akong agi oh. Haw haw haw. Dangag ning pawan. Bugaon. So ungad niya bol dol. Ungad ni ron. Karon sakban ang kabawa mo ungad ni ron, dol. Nadali na. Mukuha sa akong gloves kay nilimtan ako suot kong gloves kay pertiging daghanag tunok, mga idol. How how. Yan, yung daro butang sa turo diri ha. Tuwasang higot ang kadali. Na. Kailangan tang magbutas dulo. Nagbutas ko dulo. Para di ta matunok. Sus, maglab dayon. Nana, dol. Nagtakod na si Toro, nagkitakod na ako si Toro ha. Nao, dolo. Na, muni mo daro. Sige. Go na. Sumok na. Ang ngara, mang daro na mo, dol. Pating di po na tanan. Wah. Awa. Aw, haw, haw.
Aw. Libuna gid, dol, oh. Tanaw mo. Aron no, agi oh. Galimpa. Galimpa, dol. Pigaw bitaw. Tanawa, dol. Tanaw ang agi sa among kabaw. Nga libon kay kaina. Tanaw ron. Ang daro ko, pahuway na ko kay parting pawisa, dol. Naara sa usa ka oras akong pagdaro sa libon kay nga area, dol. Tanaw ba ang area nga libon kay, dol, oh. Ang sagbot oh. Kabundok mga sagbot, dol, oh. Ukab sa akong daro. Aw ba nang sagbutag unsa ka bagaw. Oh. Tagahawak ni, dol, sagbuta. Di ni maatog hagbason. Pero ipabira na to sa tong kabaw, wala gi problema. Wa ta naghasol og wala ta nagsuhol og pahagbas ani, dako-dako ang tulan paghagbas, dol. Pero ako walang gipakanlat sa akong kabaw nga turo. Presado mo kay turo, dol eh. Dol oh. Ang sagbot na timbaga, dol oh. Kita ba na sagbutag taga diin na nako. Oh, tagahawak na ako huya huya. Parte pagidaghan ng tunok, dol, mahagbas ba na, dol, kung hagbason nimo. Tan-awa kay duha na kagabas na ako dre. Kay lapad-lapad na, dol. Grabe ang sagbot ri, dol, pati baga ang sagbot ni ang area area, dol. Mo ni kung gipakanlat na lang kay di mama kaya og hagbasan, hagbason nato. Nya dako kay itong suhol hagbas. Dugay kay mahuman. Dako gitong suhol paghagbas. Basta basta hagbason kay grabe man tunok ni sagbuta. Makahiya man ni sa mga dol. Ambot sa inyo unsa nga ni. So umpaway na puta kay spray na puta. Naghalo naman gani chemical si Utol dire sa atong warehouse. Atong tomato, dol oh. Tan-awa, dol ha. Rog, dol. Atong tomato manog duha pa lang semana, dol. Wa pa gani uwan-uwana dire. Gamay ra ni, dol. Ang among daghang tanom karon. Mga sili. So, dire na kita.